Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Wa ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So ngayon ay dadako na tayo sa Al-Hijra Athaniya ila Al-Habasha, ang pangalawang paglalak, paglikas ng mga sahaba mula Makkah patungo sa Habasha o Ethiopia. So naunang natalakay natin na ito na po yung pangalawa dahil may naunang paglalakbay o paglikas ng mga sahaba patungo sa Ethiopia at uh, pinamunuan ito ni Uthman bin Al-Mad'un na ilan lamang ang kanilang dami, konti lang. So napabalik sila dahil ang akala nila ay nagmuslim ang mga Quraysh dahil sa pagbaba ng Suratun Najm. So ngayon, may pangalawang paglikas ngayon patungo sa Habasha na pinamumunuan na po ni, uh, ni Ja'far o ni uh, Abi, no, si, si Abu Ja'far bin Abi Talib. Si Ja'far bin Abi Talib, siya po yung namuno sa paglikas na ito. At ang kanilang dami ay uh, eighty-two na mga kalalakihan at eighteen na kababaihan. So sila ay lumikas na po patungo sa, sa Habasha sa pamumuno ni Ja'far bin Abi Talib na pinsan ng propeta sallallahu alaihi wasallam. So sa paglikas nila na ito, uh, nagkaroon ng opinion ng mga ulama kung kasama ba si Ammar bin Yasir. Ang ilan sa mga mu'arrikhun, sinasabi nila na kasama si Ammar bin Yasir, may nagsabi naman na hindi kasama si Ammar bin Yasir. So dahil dito, uh, ano bang pinakakorek sa opinion na ito ng mga ulama? So ang pinakakorek ay hindi daw nakasama si Ammar bin Yasir dahil siya ay nagdadalawang isip kung sasama ba siya sa paglalakbay na ito. At namuno sa kanila si Ja'far bin Abi Talib na nag-leader patungo po sa Habasha. So pagdating nila doon sa Habasha, siyempre uh, humarap sila sa hari ng Habasha at uh, tinanong sila ano bang pinakalayunin nila kung bakit sila pumunta doon. At ilan sa mga kwento na kung kasama ba si Abu Musa al-Ash'ari. So may nagsabi din na kasama si Abu Musa al-Ash'ari dahil uh, siya ay uh, galing sa Yemen. Si Abu Musa al-Ash'ari ay galing sa Yemen at sinabi din na meron siyang kasama na grupo na nakasama niya at ang kanilang sinakyan daw patungo sa Habasha ay ang safina o ang barko. So may lang ilang nakasama si uh, Abu Musa al-Ash'ari ayon sa kwento na pumunta sila sa Habasha din. So yun ay uh, nakasama ng mga sahaba sa pagpunta nila sa Habasha. So ngayon, pagdating nila doon, hindi nagpatira pa si Ja'far bin Abi Talib kasi nga hindi sila pwede magpatira pa sa hari. So sabi ng mga kisis, yung mga leader at mga pari ng Habashi o ni Najashi, sabi niya, ba't hindi kayo magpatira pa sa hari? So tinanong ng ano, tinanong ng hari, ba't hindi, hindi kayo nagpatira pa sa akin? So nagsabi sila na hindi kami nagpatira, nagpatira pa, mahal na hari, dahil Ang pagpapatira pa ay para lamang sa nag-iisang Diyos. So sabi niya, ano ba yung paniniwala niyo? Uh, ano bang paniniwala niyo sa aming uh, religion? So pinaliwanag nila Ja'far bin Abi Talib kung ano yung paniniwala nila, in-explain niya sa hari na yun. Hanggat sabi niya, ano paniniwala niyo kay uh, Isa bin Maryam? So sabi nila, si, Mari, si Isa bin, si Isa bin Maryam ay galing sa kaluluwa na nilikha ng Allah subhanahu wa ta'ala, galing sa salita na kun. Galing sa salita na kun. So kaya nabuo siya sa salitang kun, umaging at naging tao si Isa na anak ni Maryam. So dito, uh, ang nakasama naman ni uh, Abu Musa al-Ash'ari na nakasama na from Yemen ay nasa fifty-eight, fifty-nine na ganyan ang naikwento na naidagdag sa bilang nila doon sa, sa Habasha. So dahil sa nangyaring ito, so nakita ng hari na maganda yung paliwanag nila, uh, nagustuhan ng hari yung paliwanag nila. So sabi nung hari, dahil dyan, dahil dyan, kung hindi lang ako, sabi niya, sa posisyon na ito, kasi tinanggap na niya ang Islam eh. Kung hindi lang ako dahil sa posisyon na ito, sasama ako sa inyo at dadalhin ko ang tsinilas ni Propeta Muhammad, ni, ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dahil tinanggap na ng mahal na hari ang da'wa ng, uh, ni Ja'far bin Abi Talib. So dahil dito, nang malaman ng mga Quraysh na si uh, Ja'far bin Abi Talib at ang mga sahaba ay nandun na sa uh, Habasha at maganda na yung pamumuhay nila doon, so gusto nilang pabalikin ang mga sahaba. So nagpadala sila ng dalawang tao na si, Am- si Abdullah bin Amr bin al-As at saka si, o si Amr bin al-As at saka si Abdullah bin Abi Rabi'a. So yun ang pinadala nila. Nagdala sila ng mga regalo na galing sa Makkah kasi yun ang paborito nung ano nung hari. So bawat pinuno, nung dumating sila doon, binigyan ng regalo, pati ang mahal, ang hari binigyan ng regalo, lahat ng may mga posisyon binigyan ng regalo dahil mayroon silang kahilingan na hihilingin sa kay Najashi, sa hari ng Habasha, upang pauwiin. Ah, upang pauwi ng mga sahaba kasi nga maganda na yung pamumuhay nila doon, panatag na sila, wala silang kinatatakutan, walang pandaraya. So ano kaya ang nangyari sa pag- pagbibigay ng regalo na ito na ginawa ng dalawang ito na matapang at malakas na ipinadala ng mga Quraysh? So hanggang dito lamang, wallahu a'lam. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.